Hi everyone. So grabe jud, guys, ang gibuhat ni Meta sa ako ano. Grabe, nag-uol kay ko kay bag-o lang ko nag-celebrate og 400,000 followers, guys. Unya bigla na lang nag suspended ang ako ang page. So grabe kay hilakon ko nga wala ko kasabot sa ako ang gibati, guys. So mao to, kita mo ana, oh, suspended ko. Suspended daw ang akong page. So, wala ko kabalo unsay violation nako. So mao to, gi-scan akong taman ug unsay akong mga na-post. Gakanta-kanta ra man jud ko. Wala man ko laing gi-post. So mao to, sa bagay murag wala ra kay ko nakulbaan. Ingon ko basig mabalik ra ni or baka technical error or unsa ba. Pero maka-worry, guys, kay syempre no, dugay gud nimo nang gihaguan ng imong page para lang mo taas ang followers. Grabing effort nimo, grabe nimo himo-himo og unsa-unsa nga prank, tapos bigla na lang sa isang iglap mainana lang mo kalit rag kawala. So mo na usay makaingon jud ta nga dili tanan nga naa nato karon nga magpabilin hantod-hantod. So anytime pwede siyang mawala. Pwede lang siya isang kuan lang, isang pamilok lang, wala na. So grabe ang akong gibati pag kuan ako gabi, dili na nako ma-search ang akong page, and then ako ang gipa-scan sa akong mga kaila, i-search ninyo ako ang name, akong page, dili na ma-open. So ingon ko, hala, murag wala na ko kasabot sa akong gibati, guys. Gusto na ko mohilak pero nag-relax lang ko, ako lang gi-control akong kaugalingon, ingon ko basin mabalik ra jud na. So naghimo na kog laing laing, nagplano na ko nga if ever man jud nga dili na siya ma-recover, so siguro di na lang siguro sa ako mag FB page kay naa pa man pud ko YouTube anak ko. So wala ra kay ko nagpadala sa akong gibati, pero makaguol oy. Tapos pag click pa jud nako nga giingnan ko ni Meta nga "We suspend your page" kay kuan lagi daw na pagbasa nako, "Your page has been unpublished." So murag wa na jud ko kasabot sa akong gibati ato. Mao tong ingon ko, unsaon na lang man ni nako oy, ngano man ni, imbes hinuon dako na kay ko followers karon pa man hinuon ni naingon ani. So mao to, natulog ko, wala ko laing gibuhat. So nagpray lang ko, ingon ko kung dili jud ni para sa ako, so wala tay mahimo, dili nato ipugos. So tulog, natulog ko, lami kay akong tulog. Pag mata nako kani mga 3 AM, pag mata nako kanina, so ingon ko, unsaon na lang man ni nga. Mura akong nawad gana mag-edit kasi syempre wala naman ko'y page, anak ko nga na-unpublish man siya. So ang gibuhat nako, ko mag-upload lang gyapon ko sa YouTube. So kay, syempre nakasanayan ako mag-edit-edit. So mao to ko mag-upload na lang jud ko ani sa YouTube, pasagdan na lang sa nako na akong page. And then akong gi-try adto ko sa ako ang YouTube, sa akong Facebook creator. Akong giadto dito, guys. So paglantaw nako dito, na dito ang katong ingon nga gi-unpublish niya ang akong page. So gi-try nako og Click daypon akong gi-request, murag siya report ba o request. Tapos ako ang gibutang dito na may choices siya, upat ka buok kung unsa ang imong kuan. Ana ko nga akong ipa-check kung naunsa unsay akong violation. So after ato, minuto lang ang nilabay, gi-restore akong page. So ingon ko, "Ay, salamat." So naingon din siya, "We restored your page." So pero lipayan na ako. Tapos ana din siya diri, oh, October 31, 2024, we restored your page. Na, "Hi Lilibeth Eden, we found that our technology made a mistake suspending your page." So ilaha di ay ang kuan sayo. So our priority is keeping the community safe and respectful. So sometimes we have to take precautions, ana siya. So mao to ko, hala ka oy, Ginoo ko. May gali kinabalik ra. Sus, maghilak-hilak unta jud unta ko ron, maghimo unta ko bagong page di maghilak-hilak ko kay nag-uol ko. So nay na lang jud. So di lang jud ta palabi og ano kanang kung palit na maka-receive og mga inaana nga suspended inyong page, ayaw kayo mo kaguol kay mobalik ra diay na. So except na lang kung naa mo'y na post nga violation jud. So mao ra na guys, share lang nako ang ako ang nahitabo sa akong page. Thank you. <laughs>